Today, ikukwento ko sa inyo kung paano ko tinry i-prank si Dandan na pumutok na yung panubigan ko. Bago nga natin i-chika yung nangyaring pagpa-prank kay Dandan, magti-thank you muna tayo sa nagbigay ng baby bouncer kay baby. Tanggap namin to nung baby shower, hindi namin in-expect na meron palang magbibigay ng bouncer kasi hindi siya naka-check dun sa aming list. Sabi ko nga, bouncer na lang yung hindi na-check off dun sa aming wish list sa baby shower, so kami na lang sana yung bibili. Pero hindi namin in-expect sa mga kaibigan ni Dandan na nagbigay sila ng baby bouncer. So thank you so much, Kuya Mark, Maria, Kuya Dennis, Nicole, and everyone na nagbigay dito sa baby bouncer ni baby. So thank you so much. Naisipan namin siyang i-build right now kasi nga medyo parang marami siyang aparato. Hindi lang siya parang manual na bouncer. Desaksak siya at marami siyang parts na kailangan butingtingin. Knowing me, allergic tayo sa manual. Ayan si Dandan, flip ng flip sa libro. Ako'y wala akong pakialam. Ay, basta suksok lang ako ng suksok dyan. So eto na nga yung chika dun sa prank. Right now kasi I'm 38 weeks pregnant. Yes, buntis pa po ako ng 38. Akala ko'y mapupush ko na to ng 37. Nung 35 weeks ako, dun ko na naisip na i-prank si Dandan para naman medyo kapani-paniwala na at the very end na tayo ng pregnancy, dun pumutok ang ating panubigan. Kung tinatanong nyo kung may vlog dito, wala. Meron kaming nakuhang clip ni Lexi pero super dilim at saka tawa lang kami ng tawang dalawa ni Lexi. Oo, may kasabwat pa akong isinama, eh fail naman yung prank. Nasa labas kami kasi nun ni Dandan and then merong nag-notif sa akin na na-deliver na pala yung water dispenser na in-order namin online. So hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko but naisip ko yung araw na yon. Tinext ko si Lexi na pauwi kami ni Dandan para kunin yung water dispenser sa harap ng bahay, baka kunin pa ng kapitbahay. Sabi ko sa kanya mag-prepare na, i-prepare yung camera, etc. Mabilisan text lang yung ginawa ko kasi ngayon na gagawin yung prank. So basically, ang plano ko, makikipag-unahan akong pumasok sa bahay para mabasa ko na yung sarili ko, i-ready na yung dapat i-ready habang si Dandan binubuhat sana yung water dispenser papasok ng bahay. So eto na nga, nung nakarating kami sa amin, nagmadali akong pumwesto sa sala, doon ko sana gagawin ng prank, may nakita akong water bottle. Binuhos ko lahat sa pantalon ko kung saan-saan sa sahig habang si Dandan kinukuha yung water dispenser sa harap ng pinto. Medyo may hagdan pa yung bahay namin from pinto to sala, kaya alam kong medyo matatanggalan ng onti si Dandan sa pagbuhat. Habang naririnig ko siyang palapit ng palapit sa akin, tinungga ko na lahat ng tubig sa sahig at sa aking sweatpants. Sumigaw na rin ako kunwari na, "Oh my God, Lexi, come here, tulungan mo ako, ano ba to?" At as usual, nagpipigil ng tawa tong kapatid ko. Nagulat rin kasi siya na bakit ang bilis ko na ibuhos lahat ng tubig, hindi pa ready ang camera. Pagpasok ni Dandan sa aming sala, buhat-buhat niya yung water dispenser. Sabi ko, "Love, oh my God, ano to?"
Tapos tumingin siya sa ilalim, basang-basa. Pero guess what? Tinignan niya yung pantalon ko, tinignan niya yung sahig sa baba na basa. Tapos tinanong niya, bakit basa ang sahig pero ang pantalon mo hindi? Dali-dali kong hinawakan yung pantalon ko. Ngayon pala yung nasuot kong pantalon that day, yung material niya parang waterproof. Napakagaling, 'di ba? Pero hindi ako sumuko kahit nagulat ako na bakit parang hindi nga ako basa pero basa yung sahig. Tinuloy ko pa rin yung prank kasi si Lexi kakakuha lang ng camera. Tinry kong hindi tumawa, tinry kong i-continue yung prank kasi nagulat din ako bakit nga hindi basa tong pantalon ko. Nasaan na lahat ng tubig na tinungga ko kanina? That time si Lexi nag-acting na rin na parang, should I call the doctor? Anong gagawin ko? Magko-call ba ako ng 911? And then sabi ko lang sa kanya, ako na magko-call at pumasok ako sa banyo. Pagpasok ko ng banyo, nagpretend ako na may kausap. Paglabas ko, sabi ko, Dandan, kailangan na daw natin pumunta ng ospital. Panubigan ko na daw yon. Tara na, bilisan mo na. Guess what na naman? Hindi pa rin siya nagpapanik. Kaming dalawa ni Lexi, nagpapanik na kami kung paano ba siya ipagpanik. Pero hindi pa rin siya nagpapanik. Bigla siyang nawala, parang nag-exit siya, may kinuha siya or something. Ini-expect ko, kinuha na niya yung aking hospital bag at saka lahat ng gagamitin namin, susi ng sasakyan. Pero hindi. Pagbalik niya ng sala, akala ko kung ano tong buhat-buhat niya. Hindi ang aking hospital bag. Isang galon ng tubig lang naman ang kanyang buhat-buhat para sa aming dispenser. Tawang-tawa kami ni Lexi, tumalikod na lang kami, nag-exit na lang kami, umalis ako sa sala, pumunta ako sa kwarto at tawa lang kami ng tawa ni Lexi. Pero hindi pa rin ako sumuko. Lumabas ako ng sala, sabi ko, love, masakit na talaga, tara na. And then na-convince na namin siya na pumunta sa hospital pero wala pa rin panic sa mukha niya. Nung hawak-hawak na niya yung hospital bag, pumayag na siyang umalis at bitawan yung aming bagong dispenser, ano? Doon na namin sinabi ni Lexi na, it's a prank, love. Bakit ganyan ang iyong reaksyon? Bakit kalmado ka lang? Sabi niya, hindi niya rin maintindihan ang kanyang reaksyon, ang kanyang mararamdaman, kaya napagdesisyonan niyang i-build yung aming bagong water dispenser. At sobrang nagtaka rin daw kasi siya kasi hindi nga basa yung pants ko pero super basa ng sahig. Wala kaming ibang ginawa ni Lexi kundi tawa lang ng tawa. Sabi sa akin ni Lexi, naghintay ka pa ng 35 weeks para gawin tong prank na to, eh failed naman. Hindi ko kasi talaga siya napagplanuhan ng pulido kasi ako mismo nagulat ako dun sa aking waterproof na pants. So yun lang ang chika sa ating panubigan prank. At eto na rin yung baby bouncer ni baby. Natapos na siya finally.